Ano, makikita to sa mga ilaw dito sa mga about mga surplus na mga ano, mga part ng mga motor mga guys. So dito sa mga ano, dito lang sa gawin niya to. So yan tayo mga guys. So ticket price naman tayo about ng mga relo ni Boss R D, no. So dito. So tanong tayo mga presyohan dito. So ipapakita mo na na medyo may kay kay ngayon lang tayo rito mga guys ha. So dito una natin video muna tayo, no, iikot muna natin. Look, yan mga relo ni Boss R D. Yan. So dapat tayo dito mga guys, so mga Kaling monumento to mga guys. So dito lang sa L R T, no, L R T to, tuloy-tuloy lang sa L R T mga guys. So papuntang Santa Cruz, ang mga ano, makikita to sa mga ilaw dito sa mga about mga surplus na mga ano, mga part ng mga motor mga guys. So dito sa mga ano, dito lang sa gawin niya to. Tanong tayo mga presyohan dito. So ipapakita mo na na medyo may kay kay ngayon lang tayo rito mga guys ha. So una natin video muna tayo, no, iikot muna natin. Look, yan mga relo ni Boss R D. Yan. So dapat tayo dito mga guys, ganitong mga presyohan mo. So ito, magkano ba presyohan pa ulit nito?
one five yan, idol.
So one thousand five hundred to mga guys. So one thousand five hundred sa mga about na relo, two thousand, one thousand five hundred to mga guys. So, yan. Medyo lang ano ito sa piso. Ayan, mayroon naman tayo. Ito. So yan, katulad katulad ito Boss R T. Kaso boss, one five din, negotiable pa ang presyo to, one five din ng mga ito mga guys.
one five din yan, U S L.
Yan, mga segunda mano mga relo, no? Segunda mano. Yan. So ito mayroon tayo ng Citizen. Magkano Citizen, boss?
Yan.
Ah, one thousand eight hundred ito mga isa.
one eight.
So one thousand eight hundred. Ah, one thousand eight hundred. So mayroon tayong Rolex natin, boss. Rolex.
two five yan, idol. two five.
So Rolex, so two thousand five hundred. Negotiable. Ang ganda ng ano nito mga isa, loko.
Oh, two tons yan.
Ah, gold plated na ano.
Hong Kong na Rolex yan, two tons.
So yan. two thousand five hundred mga isa ng Rolex. Meron naman tayo rito na Michael Kors. Yan, magkano to boss? Michael Kors.
one five.
one five. Michael Kors one. Yan, papaping na lang ito mga guys. So one five ang may presyohan to, one five negotiable pa sa Michael Kors.
Ganda yan, boss.
Mayroon naman dito Valentino mga guys.
Super clone niya na Rolex. Super clone.
So Valentino natin.
May yung salamin niya, may good, may silya na kuha ng kan. Rolex. May switch mega idol. four five yan, boss.
Valentino.
Tingnan mo yung ibang mga Rolex, idol. Wala yung mga kuha niya. Tatak ng mga Rolex. Ayan. Ayan. Ayan, Seiko Sport.
Valentino natin boss, magkano?
Ba, Bilusi yan, Bilusi.
Ah, bilos ba? Ah, bilos pala. Magkano?
two five yan, two five.
two five. Bilos pala. Hindi Valentino.
Maganda yan, sir.
Bilos lang ito mga guys.
Sport yan, kita makina.
two five.
Kaso maliit eh, oh. Pagi.
Eh, pwede kasi adjust yan. Di nakatulog kaya tayo. Tingnan mo, boss.
Ito naman to ang Ram.
Di naka...
So, so one five. one five ang presyo nito mga guys. So one five naman.
Ganito magkano?
Yan ako man. Ah, one five na lang daw, boss.
Yan.
Sport yan. Ito, ang gusto.
So mayroon tayo rito Seiko five.
Mahaba o malaki.
Seiko five na ano, gold plated.
Secolex yan, Secolex.
Seiko Seiko.
Tawag yan, Secolex.
So magkano ang presyo nito?
one eight, Secolex.
one thousand eight hundred Seiko.
Hindi yung bossing, sport yan. Seven days yan.
So mayroon naman tayo rito mga guys, yung katulad nito.
Citizen.
Casio quartz. Sa Casio natin boss, magkano?
one five yan.
one thousand five hundred na ano.
Ayan, Rolex yan. Super clone yan, tay.
So mayroon naman tayo ng so Rolex ko na super clone.
Automatic yan. Super clone na Rolex yan. Oo.
So four five.
Super clone yan.
Magkano yung ganyan? Boss, magkano ganyan?
four five lang.
Ito, four five po.
Super clone na Rolex super clone four five.
Ayan, eta makina niyan. May serial number yan yung makina niyan, boss.
So yung four five mga guys, so negotiable pa mga presyo po ito mga guys ha.
Makinis yan, wala pang kanyan.
Ayan, super clone. Super clone na super clone na Seiko ano, ah uh,
Eh, yung pambabae, boss. Yung pwede pambabae.
Unisex.
Seiko Divers.
Ano ba gusto mo?
Ano, Rolex.
Automatic? Ayan, Omega. Unisilver, ito. Saka Philips style.
Meron nga citizen.
So more lang sa ano, yung super clone four five.
Ay, halimbawa, ito, magkano to?
Seiko, isang libo po.
Hindi nga, pwede naman sa babae.
Super clone four five to mga guys. Yan. Yan, so yan mga bagay. So Fossil natin. Fossil magkano?
one eight.
Fossil one thousand five hundred mga guys. Ah, one eight ba?
one eight.
Oh, one thousand one thousand eight hundred yung mga guys, mga Fossil. Yan. Ayun, so mayroon tayong Rolex.
Super clone, Rolex.
Super clone ng Rolex, so seven five.
seven five yan, seven five. Eh, makina niya, may serial number ten.
Ayan, so ikumpara sa ibang marketa, mas ano to, mas mataas pa tong presyo, pero dito seven five lang na super clone na Rolex mga guys.
Eh, makina.
So, dalawa. Pares din to. Automatic, yung mga automatic to, no?
Oo. May weather yan.
Ito rin.
two five yan.
The Mayweather, two five. Magkano? four five? two five?
two five, two five yan.
two five. Mayweather na relo. Ah, yan. So, negotiable pa rin yung presyo. Sige, boss.
Mga automatic yan.
So, tuloy-tuloy lang. Sige, tuloy po. Yan.
Yan, mga Seiko.
Mga Seiko po mga guys. So, mayroon naman tayo rito.
Tag isang libo yung mga Seiko namin.
Tag isang libo. Seiko dive. Oh, Seiko. Seiko five. So, isang libo lang. So, iba-iba ng mga color win din dito. Mga hugis ng mga lock din mga. So, yan. Seiko five din. Stainless na mga ano, bracelet. Isang libo.
Ito, Montblanc. Matic yan, Swiss made yan.
Malam. Yan. Magkano naman to, boss?
three five.
Yan, Moon Black.
Montblanc yan, may bawas pa yan.
three five.
Negotiable pa yan.
Mga makina natin, ha. three thousand five hundred mga guys. Yan.
Ito, Hammer.
Hammer. So, mayroon naman tayo. Magkano?
three five din yan, three five.
three five. Yan, so naghanap ng ganitong ordinary lo, ha. Yan, yan, mga ganito.
Yan, Omega.
Omega. Yan, Omega. Yan, mga two five, mga presyohan dito, mga two five Omega, mga guys, two five.
two five yan, two five.
Omega. So, naghanap ng ganitong ori, ha. two thousand five hundred mga guys, yan. So, mayroon tayo ng ano. Ito, mayroon tayong mga leader, no? Ito rito, mayroon, na-update natin. Magkano ulit ito ngayon? Ganun pa rin.
one eight yan, one, ay, yan, two five yan, two five.
two five. Sa relo ni Mayweather po mga guys, yan. two five. Uh, yan. So, negotiable pa yan, ha.
San libo, Tagiwer.
Meron. Tabuer.
one K.
Tabuer one K. Yan. one thousand Tabuer. Ayan mga guys, no?
Ito. Carrera. Tag.
Yan, karera, karera mga guys. Yan, karera. So, yan, magkano mga presyo ito, boss?
Ayan, one eight yan. Matic yan.
one eight. Uh, one eight. Sa mga ganitong ori na, ano guys, ha? Yan. So, dami dito, ano, may, ano, may Seiko divers pa tayo, no?
Ayan, marami pa yan.
Mga divers yan.
Seikolex yan, Seikolex.
Seikolex. So, magkano Seikolex?
Oral makina.
Oh, Seikolex. So, magkano ang presyo nito, boss?
Ayan. Seikolex three five.
three five Seikolex. So, pareho din yung isa. Oh, da.
Ah, ito, Rolex lang to.
Ah, Rolex, Seiko five.
Ito yung Seikolex ha, Rolex.
Rolex lang to. Ah, Rolex lang.
Ito, Swiss Military, oh.
Ah, Rolex. Sa Rolex magkano?
two five yan.
two five. Yan, mayroon tayong ano, mayroon pa tayong ano naman to?
Ah. Honda makina niya, gold.
Yan, maganda rin to mga guys. Magkano naman to?
Swiss Military yan, three five yan, three five.
Mag magkano?
three five, negotiable pa.
three five, negotiable pa ng mga ganitong ori na ano.
So, yan. Pwede pang araw-araw, pang, pang pormahan mga guys. So, three five. Yan.
Ganda to.
Ano pang mga ano pwede dito ba sa R J ito, ba ito ba R J?
Yan, Swiss made. one eight.
So it's one thousand eight hundred.
Swiss made yan.
one thousand eight hundred.
Uy, wag mong titigan.
Switch, switch.
Wag mong titigan.
Yan.
Baka matunaw yan.
Ano yun? May ano dyan?
Si Boss. Boss Loy.
Ito, ito, magkano to?
Yan, one two lang yan. Timex.
one thousand two hundred mga guys yan. Sa mga ganitong ori ah. one thousand two hundred.
Boss Loy!
Yan, sa mga about ng dami kang pagpipila. So ito yung pinagtatarget kanina ng babae.
Ah, Philips Star.
So one thousand five hundred daw to mga guys. So talagang hindi naman talaga kung talo naman ibibigay talaga. So may bibigay ng magkano binigay mo lang? one three?
Ah, one three na lang.
one three. Yan, one three na lang daw.
one five yan.
Negotiable sa one five. one three na lang presyo na mga pwede mo makakuha mo na to mga guys. Yan, mayroon naman tayo rito. Maganda rito ng Rolex. Ano to? Rolex to?
Ang babae din. One yan.
Yan, ganda rito.
M K. Hindi yata M K.
Pambabae, lalaki to?
Pangbabae yan.
Babae mga guys, oh. Ang ganda rin sa ilalim, mga loob guys, oh, diamond, oh. So, one thousand lang to. one K?
Ah, one K. Oh.
Oh, one K. Yan. So, yan, mayroon tayong mga Rolex pa tayo dito, mga ano. Mga Rolex guys. Yan. Sa Rolex natin ito,
Just one eight yan.
one thousand eight hundred mga guys yan.
Just yan.
Yan, yan, mga about. So, mayroon tayo ito.
Tapos,
Silang, silang. Yan, ito, pambabae rin.
overclone na Rolex.
Ito, pambabae natin, magkano?
Itan, ayan, isang libo lang.
San libo.
Overclone yan, sir. May tatak yung kanya niya.
Pambabae ito, mga san libo.
Bellwether yan. Tinan mo sa ilalim mo. May logo na Rolex. Yung ibang mga Rolex idol, wala.
Yan, mga, yun, tutok tayo mga guys sa mga about ng mga relo.
Isang lahat wala. Ayun lang. Ah, di just.
Yan.
Saan din niya, sir?
Ito, to. Ito, cell weather to. Yan, may weather yan.
So, mayroon tayo rito. Ganda rin ito mga guys. Ito, magkano to?
One.
Yan.
Ito, eh, tama no?
one thousand two hundred mga guys.
Tama na niya, super close.
Yan.
May serial number pa yung kanya. Yung, yung makina niya. Ito.
Saan ba tayo rito?
Pwede natin buksan yan, hindi naman nakasarado yan.
Yan mga guys, oh.
Ano kayo, boss? May Submariner?
Ay, wala na, nabenta na ay.
Pwede ba, boss?
Pero kapon, black. May Rolex na submarine. Ay, ito pala, boss na. Wala ka lang bracelet.
Submariner?
Oh, submarine na rin.
Ay, old school.
Wala ka lang bracelet na ko. Stainless. Malit kasi yung bracelet niya, kaya pinalitan ng kapatid.
Yan, mayroon ba tayo rito?
Gis. Ang gis natin magkano?
Hapon mayroon malaki.
Gis magkano?
Yan, one, isang libo lang yan, one.
Isang libo gis lang guys.
Meron ako kapon, dalawa, eh, tama na, nabenta ko na. Rose gold. Ay, two-tone, saka stainless, hindi kaya. Submarine. Eh, tama na. Ma,
May ano kayo, may, may ano kayo sir, class A na patek. Patek.
wala pa sir eh, meron ako, pina-rotor ko pa sa technician ko. Meron ako pati ito yung one Kaya tama. Tama kayo na niya. Super tone yan, super tone. Ayan eh.
Alright. So dito na ano. So lahat ng mga ano dito sa mga relo ni Boss R D, no. So mabili mo itong mga presyo ng mga relo ito mga guys. So pumunta kayo. Mas maganda na pumunta kayo dito sa mga about ng mga ano mga presyohan dito mga guys. So mabili mo itong mga presyohan.
Shout, shout out kay Boss Lolo.
Ayaw mapakita na.
<laughs>
Ayan, sa shoutout po sa lahat ng mga customer ni Boss R D dito, no. So dito lang sa Avenida to mga guys, sa mga yan yan.
Shout out kay Madam, yung taga Tarlac, nagkuha sa akin ng Rolex.
Oh, yun, so Rolex sa mga taga Tarlac.
Dalawa. Dala, oo, taga Tarlac, Capiz.
Oh, yan, shoutout pa na taga Tarlac, no. So, so sa mga about.
Salamat, Madam.
Yan. Tab nila nga, Jay. Okay.